Full name mo ba ang nakalagay sa Facebook o TikTok account mo? Malamang hindi, ano? And that's okay. Kinikilala kasi yan ng ating karapatang sibil. Pero alam nyo bang may panukalang batas na hihingi ng totoong pangalan, birthday, address at iba pang detalye kapag gumagawa ka ng social media account? Yes, mga mami! Yan ang SIM Card Registration Act. Sa lahat ng may prepaid SIM, kailangan ng irehistro ang iyong buong pangalan at magpakita ng valid I D bago ma-activate. Sounds good, no? Lalo na at ang daming text scammers, right? Pero sabi ng digital experts, mas marami itong peligro kesa benepisyo. Yan ang tampok na balita ngayong linggo, kasama ang laban ng mga manggagawa sa B F Corporation at iba pang nag-aalab na balita mula sa AlterMidya Network. Pirma ni Pangulong Duterte na lang ang kulang para maisabatas ang SIM Card Registration Act. Layunin daw nitong pigilan ang mga krimen na ginagamitan ng prepaid SIM card gaya ng text scam, bank fraud at pati raw terorismo. Kapag naging batas na, mayroon lang anim na buwan ang mga users para irehistro ang gamit nilang SIM. Or else, ede-deactivate ng network ang SIM mo. May isa ring isiningit na probisyon sa batas na kailangan irehistro sa social media accounts ang totoong pangalan kaakibat ng mga valid I D.
Uh, basically, ang SIM card registration system ay isa na namang I D system, uh, identification system, kung saan lahat tayo apparently ay mapipilitang uh, i- i-turn over o ibigay ang ating mga personal na, na datos uh, dahil lang gusto natin gumamit ng ating uh, mobile phone.
So, syempre kung, kung wala kang ah, phone number, wala kang SIM card, may mga serbisyo na maaaring hindi mo ma-avail para sa isang account sa bangko o kaya halimbawa sa GCash um, o kaya ah, yung iba pang mga platforms tulad ng Grab.
Ayon sa C P U at sa iba pang digital experts, maraming Pilipino, lalo na ang mahihirap nating kababayan, ang mawawalan ng serbisyong telecom dahil sa batas na ito. Paano naman, maraming Pilipino ang wala namang valid I D. Ayon nga sa datos ng gobyerno, five milyong Pilipino ang hindi rehistrado at wala kahit birth certificate. Pero ang mas nakakabahala, ayon pa sa digital experts, nalalagay sa peligro ang seguridad at privacy ng mga SIM card users sa ganitong sistema. Paano kasi? Lahat na impormasyon ay ilalagay na raw sa isang ligtas na centralized database. Pero safe ba talaga?
Meron tayong doon na nasilip na isang ground. Ang sinabi nila parang uh, an enforceable ad- administrative request for information. Ibig sabihin, hiningi lang ng isang uh, government uh, entity na hindi nga malinaw eh kung sino ang pwedeng mag-request nun. Madali siyang i-access ng ating uh, government at uh, hindi natin masabi sa ngayon kung para saan nila gagamitin. The mere fact na nag-i-exist siya, magkakaroon na naman ulit ng additional opportunity na magkakaroon tayo ng isang major data breach tulad ng nangyari, let's say, noong twenty sixteen sa COMELEC databases.
Tatamaan din ng SIM card registration ang mga journalists, human rights defenders, aktibista at whistleblowers.
Uh, mahalaga yung konsepto ng anonymity para sa pag, uh, malayang pagpapahayag ng ating mga uh, hinaing, uh, lalo na sa ilalim ng, ng uh, isang climate, let's say, or, or regime kung saan hin-, hindi masyadong uh, naka-appreciate ng kritisismo, uh, babawasan mo rin or yung kanilang abilidad na makapag-communicate upang yun nga, maipaha-, maipaabot nila yung mga critical information.
Kung meron kang ganito na naman, no, na, na database ng lahat ng tao tapos may access pa yung estado dito, mas madali nilang matatarget yung mga um, gusto nilang patahimikin.
Dagdag ng digital rights advocates, wala naman talagang ebidensya ever na napigilan ng SIM card registration ang krimen sa kahit saan sa mundo. Eh kung big time criminal nga naman ako, i-register ko ba ang totoo kong pangalan? Hmm, di ba? Sa mga bansa gaya ng Mexico, Canada, Czech Republic, the Netherlands at Ireland, tinatawag ang ganitong panukala bilang walang bisa at walang kwenta. Aray! Pinakaimportanteng punto ng SIM card registration ang sitwasyon ngayon kung saan ito gustong ipatupad. Dahil gabundok na impormasyon ang kayang kolektahin sa mga cellphone, smartphone at mga konektadong gadget dito, kayang-kaya nitong i-monitor ang mga kausap at galaw ng isang tao. Kakabit ng anti-terror law, national I D system at tumitinding pag-atake sa mga karapatang sibil natin, aba, nangangamoy recipe para sa todong panggigipit. Imbes na ipasa ang SIM Card Registration Act, ang hiling ng digital rights groups, dapat daw protektahan ng gobyerno ang data privacy ng mga tao. At para maiwasan ang krimen, hiling nila na pagbutihin ang paghahabol sa mga kriminal at pagtitiyak ng due process sa mga kaso. Ika nga, ang pagsugpo sa krimen di dapat sino-shortcut. Dismayado ang mga grupong tumutuligsa sa pagtakbo ni Ferdinand Marcos Junior sa desisyon ng COMELEC First Division. Ibinasura ng First Division ang mga petisyon para i-disqualify ang anak ng diktador. Lack of merit ang naging hatol nito sa mga petisyong ihinain ng iba't ibang grupo, kabilang na ang martial law victims. Sabi ng COMELEC First Division, hindi naman daw grounds for disqualification ang hindi pagsumite ni Marcos Junior ng income tax return sa magkakasunod na taon habang vice governor at governor siya ng Ilocos Norte noong nineteen eighties.
Una nang kinastigo ng kareretire pa lang na COMELEC Commissioner Rowena Guanzon ang delay sa paglabas ng desisyon ng komisyon. Giit ni Guanzon, may mga makapangyarihang taong kumokontrol sa paglabas ng desisyon. Ayon sa petitioners, maghahain sila ng motion for reconsideration at paabutin ang kaso hanggang Korte Suprema. Pakinggan natin ang reaksyon ng direktor na si Bonifacio Ilagan sa inilabas na desisyon ng COMELEC First Division.
Doon po sa desisyon ng uh, First Division, talagang niyurakan ang katotohanan, ang facts themselves, at ang hustisya. Sapagkat uh, ang aming inihahabla ay tumatakbong bilang presidente. Eh kung ganun, eh hindi siya, paano siya magiging karapat-dapat na maging pinuno ng ating bansa?
Hindi na nga tama ang pasahod, wala pang benefits, tapos tatanggalin pa sa trabaho. Yan ang patong-patong na pasakit na dinanas ng mga manggagawa ng B F Corporation. Panoorin ang aming report kasama ang Mayday Multimedia.
Sahod na mas mababa pa sa minimum wage. Sapilitang overtime. Walang overtime pay at night differential. Walang personal protective equipment. Walang benefits at ni payslip wala. Ilan lang yan sa mga reklamo ng mga manggagawa ng B F Corporation. Isang construction company na pagmamayari ni Marikina Congressman Bayani Fernando. Dalawang buwan pa lang ang bagong baby ni Christian Avila, dating manggagawa ng B F Corporation. Pero problema niya ngayon kung saan kukuha ng pambili ng gatas at pagkain nilang pamilya sa araw-araw. Isa kasi si Christian sa labimpitong manggagawang bigla na lang hindi pinapasok ng B F Corporation nitong Enero matapos mag-inspeksyon ang Department of Labor and Employment sa construction site ng kumpanya sa L R T Common Station ng Department of Transportation sa Quezon City.
Eh, sa ngayon talagang sobrang hirap. Yung ultimo gatas ng baby ko, anak, eh pahirapan. Uh, Siyempre, naghahagilap din ng trabaho. Sa ngayon, wala pa akong nakikita.
Nitong Enero kasi ay nagsampa sila ng reklamo sa National Labor and Relations Commission dahil sa hindi pagbayad ng kumpanya sa thirteenth month pay at mandatory benefits nila, kahit ilang beses na nilang iginiit ito sa management nila. Dagdag pa ni Avila, ginigiit daw ng management na hindi raw sila empleyado ng kumpanya kundi pakyawan lang ang sistema sa kanila para hindi sila makaklaim ng thirteenth month pay at iba pang mga benepisyo.
Paano kami magiging pakyawan? Hindi naman kami kumontrata ng trabaho. Kagaya ko bilang boom truck driver operator, minsan nasa forklift, minsan skid loader, minsan nasa manlift, minsan nasa endocrine, kung ano-anong equipment hawak ko. Halimbawa sa boom truck, pag nag-lift ba ako ng bakal, Per bakal ang bayad sa akin? Hindi po. Daily ang bayad sa akin.
Nag-file din sila ng reklamo sa Department of Labor and Employment dahil sa hindi raw pagsunod ng kumpanya sa labor standards. Pero ayon kay Avila, sinadya ng kanyang kumpanya na hindi papasukin ang mga manggagawa sa araw ng inspeksyon ng DOLE dahil i-disinfect daw ang construction site. Ang nangyari, walang nadatnang mga manggagawa ang mga DOLE inspector.
Ilan lang yun na interview ng inspector, lima lang kami. Tinatago talaga ng opisina. Which is mali, di ba? Kasi kaya nila tinatago, maraming ano eh, maraming problema.
Nang sumunod na araw, bigla ang tinanggalan na ng access sa construction site ang labimpitong manggagawang nagsampa ng reklamo. Disinfection din ang dinahilan para hindi papasukin ang mahigit isang daang manggagawa sa isa pang construction site ng B F Corporation sa University of the East sa Maynila. Katulad ng ginawa sa mga manggagawa sa L R T Common Station, bigla na lang din hindi pinapasok ang ilang manggagawa rito isang araw matapos ang inspeksyon ng DOLE. Ayon kay Raymond, dating assistant surveyor sa project site ng B F Corporation sa U E, karamihan sa mga hindi na pinapasok ay mga manggagawang naghain ng reklamo sa DOLE tungkol sa kalagayan nila.
Sinubukan po namin talagang magreklamo kasi nga po talagang hindi po matitigil yung ganyan pagka yung ginagawa po sa mga tao kung sakaling walang maglakas loob po na magreklamo.
Mahigit dalawang linggo nang walang trabaho ang mahigit limang daang manggagawa ng B F Corporation sa construction site ng U E dahil sa pagtigil ng operasyon nito. Noong Sabado ay ilang oras naghintay si Raymond para makuha ang huling sahod sa kumpanya. Pero katulad ng nakagawian ng sa loob ng tatlong taon niya sa proyekto sa U E, wala pa rin siyang payslip na nakuha. Kulang din ang natanggap niyang sahod ng araw na iyon.
Bakit kulang mo yung sahod mo? Kulang. Ay, yung, yung three days po na pundo dito, ma'am, di pa kasali?
Sa inspeksyon ng DOLE sa dalawang construction site ng B F Corporation, nakitaan ng paglabag sa General Labor Standards katulad ng kawalan ng employment record, underpayment ng sahod, hindi pagremit ng kontribusyon sa S S S, PhilHealth at Pag-ibig, hindi pagbayad sa thirteenth month pay, overtime pay at holiday pay, at pagkaltas ng sahod ng mga manggagawa para sa kanilang uniforme at personal protective equipment. Bagamat nag-file pa sa N L R C ng reklamong illegal dismissal sila Christian at iba pang manggagawa laban sa B F Corporation, hindi na raw sila umaasa na makakabalik pa sila sa kumpanya. Hiling na lang nila ay maibigay ang sapat na sahod at benepisyo na dapat sana'y makuha nila. At kahit pa mag-eleksyon, dapat wag din daw isantabi at ituring na pamumulitika ang kanilang mga hinaing.
Mister Bayani Fernando, nananawagan ako sa inyo. Imposibleng hindi mo alam to. Hindi kami namumulitika. Bagkus pinaglalaban po namin ang karapatan namin bilang manggagawa mo.
No? Mahalin mo naman po yung mga empleyado mo.
Ito si Jose De Vera ng Mayday Multimedia. Nag-uulat para sa ALAB.
Naaalala niyo ba ang Tacloban five? Ang kaso ng community journalist at human rights workers sa Eastern Visayas na basta na lang ikinulong. Dalawang taon matapos ang magkakasabay na raid kung saan sila dinakip, patuloy pa raw ang mga abuso sa karapatang pantao sa rehiyon. Babala, naglalaman ng sensitibong detalye ang aming report. Panoorin.
Sa ikalawang taon ng pagkakakulong ng community journalist na si Frenchie Mae Cumpio at lay worker na si Mariel Domiquel, hindi paglaya kundi panibagong kaso ang isinalubong sa kanila. Ang bagong akusasyon, terrorist financing. Bahagi sina Frenchie at Mariel ng tinaguriang Tacloban five na dinakip sa isinagawang magkakasabay na raid ng P N P C I D G sa mga opisina ng kanilang mga organisasyon sa Tacloban City noong February twenty twenty. Kasong illegal possession of firearms and explosives ang sinampa laban sa kanila. Nakapaghain na ng piyansa sina Marisa Cabalhao at Mira Legion, pero nananatiling nakakulong sina Frenchie, Mariel at Alexander. Di pa man nareresolba ang naunang mga kaso sa kanila, ipinatong pa ngayon ang kasong terrorist financing na ibinatay sa witness statement ng dalawang nagpakilalang rebel surrenderees. Pero duda ang National Union of People's Lawyers o N U P L sa testimonya ng mga nasabing witness dahil wala silang maipakitang patunay na dati nga silang konektado sa N P A. Sa counter affidavit ni na Frenchie at Mariel, pinabulaanan din nila ang akusasyong namahagi sila ng pera sa mga miyembro ng N P A sa probinsya ng Samar. Pangamba ng N U P L, maaaring ganitong taktika rin ang gawin sa mas marami pang progresibong individual at gamitan din sila ng mga kasong kagaya ng terrorist financing at iba pang krimeng nakasaad sa anti-terror law. Para sa grupong Karapatan, ang patuloy na panggigipit sa Tacloban five ay bahagi ng sistematikong pag-atake sa Eastern Visayas. Taktika umano ito para ikubli ang lalo pang lumalalang paglabag sa karapatang pantao sa rehiyon.
Halos magkapareho, no, ng ano ng kumbaga ng misyon at ng um, nature ng gawain. Ang human rights workers tulad ng uh, mga taga-karapatan at saka ng mga um, media practitioners or journalists. Ito ay yung magsiwalat ng uh, kung ano yung nangyayari, no, sa ating mga kababayan, lalo na yung mga nasa uh, mahihirap na mga komunidad. Kaya tingin ko yung mga nag, uh, lumalabag sa karapatan o nagpilit nagpapatahimik sa human rights workers o uh, mga journalists ay yung mga ayaw lumabas yung katotohanan.
Isa sa pinakabagong insidente ng paglabag sa karapatang pantao sa rehiyon ang pagpatay sa dalawang minor de edad na ayon sa A F P ay namatay sa engkwentro sa pagitan ng militar at N P A noong February eight sa Catubig, Northern Samar. Sa iba pang bahagi ng Eastern Visayas, nagpapatuloy din ang operasyon ng militar na inilalagay sa panganib ang mga sibilyan. Ilan sa mga naitalang insidente ang pagpapaulan ng bala sa tahanan at pagpaslang sa mga magsasakang sina Zaldi Meraya at Bebe Tubino sa Palapag, Northern Samar noong twenty twenty at ang aerial bombing sa Bobon, Northern Samar noong twenty twenty-one. Ayon sa grupong Karapatan, isang buong plano ng paghahasik ng state terrorism ang patuloy na mga atake sa Eastern Visayas kung saan damay pati ang mga nag-uulat ng mga insidente at nag-aabot ng tulong sa mga biktima.
Ang, ang mahirap, Ilang ta- ilang dekada na ito, no? Pero ang ginagamit pa rin ng pamamaraan ng mga nasa posisyon ay yung militaristang paraan na never in this many decades na pinapatupad ang ganitong klase ng approach, yung militarist at yung sinasabing whole of nation approach, di naman bago yan eh, di ba? Ah, hindi nito nalutas, no, yung ugat ng armadong tunggalian dito sa ating bayan. Kaya nga sabi namin, it's a, ano yan eh, isang malaking kasayangan.
Ito si Neil Eco, nag-uulat para sa ALAB.
Aerial bombing sa Cagayan, pagdawit sa isang youth leader sa assassination plot umano kay Ferdinand Marcos Junior at walang habas na pagbabanta at pag-atake sa news organizations na lumalaban sa fake news. Yan ang mga balitang aming nakalap ngayong linggo sa ATAKE Alert.
Sa bayan ng Gonzaga sa Cagayan Valley, pinaulanan ng bomba ng fifth Infantry Division ng Philippine Army ang isang komunidad ng mga katutubong Agta noong January twenty-nine. Air support daw ito, sabi ng A F P, para sa five hundred first Infantry Battalion na nakikipagsagupaan daw sa mga N P A sa Mount Cagua. Wala naman daw sibilyan sa lugar, kaya minabuti ng A F P na maghulog ng mga bomba. Pinabulaanan ng Communist Party of the Philippines ang katwiran ng militar na walang nakatira sa binombang lugar. Sa isang pahayag, sinabi nitong buong-buong mga komunidad ang pwersahang lumikas dahil sa aerial bombing. Hindi raw bababa sa limampu't anim na pamilya ang napilitang manatili mula sa kalapit na barangay gymnasium. Ayon sa mga saksi, mula alas tres ng madaling araw hanggang tanghali ng January twenty-nine, aabot sa tatlumpung bomba ang hinulog ng dalawang fighter jet at tatlong helicopter sa apat na barangay ng Gonzaga. Nagsagawa din daw ng pagpapaputok mula sa ere ang mga helicopter. Kinundina ng human rights groups ang walang habas na pambobomba ng mga komunidad. Pinsala rin daw ito sa kabuhayan at likas na yamang pinagkukunan para mabuhay ang mga katutubo. Muling nanawagan ng environmental groups na ibasura ang kasong cyber libel laban sa katutubong leader na si Sara Bestang Dekdeken ng Cordillera People's Alliance. Isinampa ang kaso laban sa kanya ni dating Regional Police Chief ng Cordillera na si Police Brigadier General Arwin Pagkalinawan. Siniraan daw siya ng katutubong lider nang idawit siya sa pagdemolish ng Cordillera Heroes Monument na alay sa mga lider na lumaban sa Chico River Dam. Ayon sa grupong kalikasan, masyado raw pinatatagal ng korte ang pagdinig sa kaso kay Dekdeken. Samantala, patuloy namang aktibo si Dekdeken sa mga kampanya laban sa mga bagong mga dam project sa Cordillera. Samantala, online trolling at harassment naman ang tinamo ni Kabataan Party List third nominee John Dale Roperos matapos idawit ang kanyang pangalan sa bantang assassination daw kay Ferdinand Marcos Junior na inilabas sa TikTok.
Siyempre nagulat ako. Kinaumagahan nun, mas dumami, lumala pa yung mga tag sa, tagging sa akin. Tapos nagme-message na sa Facebook, sa Messenger na ayun nga, mga threat, parang makukulong ka na, salot ka, ganun.
Ano, mamatay ka na. Ganun yung mga comments. Sobrang uh, uh, hateful comments. Tapos uh, panirang puri talaga sa bahagi ko at sa bahagi ng Kabataan Party List.
Binawi naman ng P N P ang naunang pagdawit sa Kabataan Party List matapos ipresenta ng pulisya ang isang lalaking sumuko at umamin daw na nagsulat ng banta laban kay Marcos Junior
Sa mga kapwa ko scholars, sa mga kapwa ko estudyante, kapwa kabataan, uh, sa lahat ng na naaabot ng social media, ng balita, maging critical tayo sa ating mga nababasa kung ano yung uh, sa totoo or sa hindi. Kailangan nating i-verify yung mga information na nababasa at nakikita natin. Uh,
Banta naman ng panibagong kaso ang ibinato ni Presidential Communications Undersecretary Lorraine Badoy laban sa news organization na Rappler at sa Facebook. Kakasuhan daw ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o N T F L C A C ang Facebook at Rappler dahil sa pagkakalat daw ng disinformation. Nilabas ni Badoy ang pahayag matapos siyang maging subject ng isang fact-checking report na nagsabing fake news ang pagbansag niya sa Makabayan Coalition sa Kongreso bilang may direktang kaugnayan daw sa Communist Party of the Philippines. Hindi lang panibagong banta ng mga kaso ang sagot sa pagdami ng fact-checking reports. Sa nagdaang mga linggo, panibagong bugso ng cyber attacks na naman ang isinagawa laban sa mga news websites na nagsasagawa ng fact-checking. Matapos ang serye ng Distributed Denial of Service o DDoS attacks laban sa A B S C B N, Rappler at C N N Philippines nitong mga nagdaang buwan, mga website naman ng mga alternatibong media kabilang ang AlterMidya Network at Bulatlat ang naging target ng cyber attacks ngayong linggo. Ang DDoS ay isang porma ng cyber attack para bumagsak at hindi na maging accessible ang website. Hindi na bago sa mga alternatibong news organization ang DDoS attack dahil twenty eighteen pa lang ay sunod-sunod na ang cyber attacks laban sa kanilang mga website. Pahayag ng AlterMidya, ang panibagong cyber attacks ay direktang pumupuntirya sa fact-checking reports na isinasagawa habang papalapit ang twenty twenty-two national elections.
Narinig niyo na ba? Ayan na sila! Mga kandidatong kumakatok, nag-aalok, pumapatok. Yan ang laman ng ating balita with feelings.
Ito na nga mga Mars, eleksyon na naman! Panahon na naman ng sayawan, suyuan, bolahan, lipat bahay at friendship over moments.
Friendship over!
Sa pagbubukas ng campaign period, abangers ang lahat kung sino ang host ng ganito o ganyang kandidato, saan ang venue ng proclamation, who endorses who. Pero, asan ang plataporma guys and girls? Diba, diba? Dapat yun ang nakabalandra.
Kaya nga sa pagsisimula ng kampanya, dapat taong bayan ang ating tanungin kung ano nga ba dapat ang pokusan ng mga kandidato ngayong twenty twenty-two election.
Unang-una sa lahat sa trabaho. Ah, sa panahon nga natin mara- ngayon maraming ano, walang trabaho, no. Pangalawa, yung kahit papaano kung nasa pwesto na sila, kung manalo sila, eh di yung dagdag sahod naman kasi kulang na kulang yung ano namin, kinikita namin dito eh.
Permanenteng trabaho para sa mga mahihirap, kahirapan, pera, pagkain araw-araw.
Marami, maraming problema ang Pilipinas eh. Hindi lang isa, hindi lang dalawa. Kundi dapat lahat din, makikaya nilang ah, i-solve.
Ay, kailangan yung bumalik sa dati, yung maging maayos yung takbo ng hanap buhay natin. Yun dapat ang unang-unang gawin nila. Kasi marami na nagugutom. Katulad kami mga negosyante, ah, hirap na hirap kami magbenta.
Ayan, candidate, sana nakinig kayo ha. Hindi lang nadadaan sa pa-cute, sayaw-sayaw at kanta-kanta ang pagtakbo bilang susunod na leader ng bansa ha. Gawa-gawa din tayo dapat. Plataporma, hindi puro porma. Nern! Iyan na lang muna hanggang sa susunod na balita with feelings.
At yan ang mga nag-aalab na balita at pananaw ngayong linggo mula sa AlterMidya Network. Ako si Ann Kruger, nagpapaalalang lahat tayo, dapat laging magsuri at maging mapanuri. Meron ka bang kwento o komento? I-share nyo sa amin. I-follow ang AlterMidya sa facebook dot com slash altermidya, twitter dot com slash altermidya, at mag-subscribe sa aming channel, youtube dot com slash altermidya. Bisitahin din ang aming website, w w w dot altermidya dot net. Hanggang sa susunod!